Magandang gabi sa inyong lahat. So, isang ritual na naman ang ating gagawin ngayon. Ito ay upang di siya mapapakali hangga't di ka nakikita at nakakausap at hangga't di siya humihingi ng tawad at bumabalik sa iyo. Isulat ang kanyang buong pangalan at birthday sa isang malinis na papel kapares nito. Tatlong beses, Jess Corpus, January 15, 1989. Saka isulat sa likod ang kahilingan, Limbawa, di ka matatahimik hanggang di ka humihingi ng tawad sa akin at bumabalik sa akin. Sa ilalim ay isulat ang Sator Arepo, Tenet, Opera Rotas, Ayudad Me, Jesus, Amen. Bam, Baw, Bin, Yesera Ye, Yesera Ye, Yesera Ye. Patong ang inyong cellphone sa papel na may pangalan niya, saka ilagay ang tatlong butil na bawang sa taas at sa magkabilang tabi Pagkatapos ay ipatong ang inyong palad sa cellphone sa asambitin ang kanyang pangalan at kahilingan. Jess Corpus, di ka matatahimik hanggang di ka mihingi ng tawad at bumabalik sa akin. Pagkatapos ay sabihin ang orasyon na ito. Sa Tor Arepo, Tenet Opera Rotas, Ayudad Me, Negni Jesus, Amen. Bam, Bao, Yeseraye, Yesera Ye, Yesera Ye, Kunin ang papel at tupiin ng tatlong beses paharap sa inyo at ilagay sa loob ng cellphone case. Itago naman ang bawang sa isang lugar na walang makakakita for 7 days. Pagkatapos ng 7 days ay kunin ang bawang at itanim. Pag tumubo ito ay indikasyon na matutupad ang inyong kahilingan. Pag hindi tumubo ay ulitin ang ritual. Gawin kahit anong araw at oras.